Ang pagkasira ng stem cells ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa katawan. Ang mga stem cells ay ang mga building blocks ng katawan at responsable sila sa pagpapalit ng mga nasirang selula at pagpapanatili ng mga tisyu at organo. Mga epekto ng pagkasira ng stem cells. Pagbawas sa kakayahan ng katawan na mag-repair. Ang mga stem cells ay mahalaga sa pagpapagaling ng mga sugat at pinsala. Kung nasira ang mga ito, maaaring hindi na maayos ng katawan ang mga nasirang tisyu at organo. Pagtaas ng panganib sa sakit. Ang mga stem cells ay tumutulong sa paglaban sa mga sakit. Kung nasira ang mga ito, maaaring mas madaling kapitan sa mga sakit ang katawan. Pagtanda, ang pagkasira ng mga stem cells ay maaaring magdulot ng pagtanda ng katawan. Mga sanhi ng pagkasira ng stem cells. Edad, habang tumatanda ang tao, bumababa ang bilang ng mga stem cells sa katawan. E paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay maaaring makapinsala sa mga stem cells. Polusyon. Ang pagkakalantad sa polusyon ay maaaring makapinsala sa mga stem cells. Radiasyon. Ang pagkakalantad sa radiation ay maaaring makapinsala sa mga stem cells. Mga chemical. Ang pagkakalantad sa ilang mga chemical ay maaaring makapinsala sa mga stem cells. Pag-iingat. Magkaroon ng malusog na pamumuhay. Ang pagkain ng masustansiyang pagkain, pag-eehersisyo, at pag-iwas sa paninigarilyo ay maaaring makatulong na mapanatili ang kalusugan ng mga stem cells. Mag-ingat sa pagkakalantad sa polusyon at radyasyon. Ang pag-iwas sa mga lugar na may mataas na polusyon at radiation ay maaaring makatulong na maprotektahan ang mga stem cells. Upang mapanumbalik ang kaayusan ng stem cell, uminom ng Dynace Rocenta, isang pakete sa isang araw. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa Dynace Rocenta, tawagan ang aking numero na zero nine seven seven three three six eight seven nine zero or mag-iwan ng komento sa ibaba. Paki-follow na lang ang ating official Facebook page channel upang updated ka sa susunod pang mga video tungkol sa Dynace Global Products. Maraming salamat po.